Isang malaking salmon ang inihaw ko para sa aking pamilya.
Siyempre, ano pang mangyayari sa isda na ito? Ay di, tanghalian.
Kainan na naman sa farm at ngayon, kasama ang aking pamilya kaya mas masaya.
Sarap. Sarap!
Akala ko'y bilog-bilog. Anong tin? Happy bibi.
Yummy!
Yummy! Oh.
Good.
Good! Uh, saglit lang, Fiona.
Tara!
Meron na naman tayo dito. Malaking isda. Yan, tama-tama, nag-uwi na mga kapatid. Pamangkin, si Jay, dito rin. Siyempre, ano pang mangyayari sa isda na ito? Ay di, tanghalian. Tara!
Ikinarga ang lamesa at nagsimula kami mag-set up sa ilalim ng lilim ng puno.
Guys! Ano puno to, guys?
Yan guys! Ayan na hinog oh.
Napuno na bunga ng dilis, guys!
Nilagyan kaagad ng uling ang ihawan. Si Kalila may pagpapabuhat pa kay Tita J J niya. Naglalambing ah. Nagpabaga na si John Paul ng uling. Ako naman ay naghiwa ng mga kailangang hiwain. Pampalaman sa tiyan ng isda. Gumawa ko ng dahon ng saging patungan ng paglilinis ng isda.
Okay, i-harvest na natin yung bunga. Guys!
Nilinis namin ni Jay ito. Inalis ang laman loob at hinugasang mabuti. Ipinalaman ko ang mga hiniwa ko na sibuyas, bawang at luya. Pinahiran ko rin ng asin sa labas ng isda. Isinalang ko na nang maluto na, kaso may reklamo ang tagaluto.
May reklamo yung ating taga-ihaw. Anong problema?
Hindi ko mabaliktad, mainit. Kailangan ng lagyan ng kawayan.
Sabi mo kanina ikaw ang bahala.
Doon sa pagluto.
<laughs>
Kaya gumawa kagad ako at baka magkalasog-lasog ang aming isda. Apat na patpat ang ginawa ko. Extra yung dalawa para pag nasunog na, papalitan na lang. Ay pagbalik ko ay paknit na agad ang isda eh. Hinango na muna namin para maipit sa patpat. Binali-baligtad na namin yan. Mas madali nga naman. Si Kuya Bray, para sa sawsawan naman ang hiniwa niya. Pinahida namin ng mantika para hindi naman madry ng husto. Kaso, umapoy. Baka masunog na ang maigi ang balat kaya ginawa namin ng paraan. Galit na galit ang paypay ng magkapatid eh. Si Kalila, tumutulong din daw. E di salamat. Yun na nga, naputol ng patpat. Kaya hinango ulit namin ang isda para palitan ito. Ibinalik namin nung okay na. Kaso mukhang bibigay na ang tiyan ah. At maya maya, ayun na nga. Hinango ulit namin at inoperahan. Tinalian namin para hindi naman tuluyang maghiwa-hiwalay.
At ibinalik ulit natin. Itsura na ng isda natin aba, parang pinagkaitan ha. Sa pagbaligtad, may nakupit akong piraso. Tikman natin. Sausaw natin sa toyo. First bite na ba natin to? Siguro.
Parang tamis ng pagkaisda niya.
I want to try.
Kulang ata na tikman ko. Anyways, kada baligtad, pinagtutulungan namin para hindi masyado madurog na. Nakakupit na naman ako at gusto daw ni Kalilang itry din. Approve naman daw para kay Kalila. Mukhang hindi masaya, kulang din ata.
Paluto na to. Tapos parating na rin yung kanin. Pwede na tayong kumuha ng dahon ng saging.
Kaya kuha na tayo ng dahon ng saging. Pakita ko lang ang papaya na tinanim namin. Ang dami namin tinanim pero isa lang ang tumubo. Pero maganda naman ang mga bunga. Pinainitan ko ang dahon para mas matibay at luminis. Dumating na rin ang yelo, soft drinks, kanin at mga players. At may mga kasunod pa. Inayos namin ang lamesa. Inilatag ang dahon. Inilagay ang kanin. May tutong pa yan ha, pero okay yan, masarap yan. Hinugasan ng lettuce.
Sino rin?
Inahon namin ang parang ginaranada na na isda. Inalis ang mga alambre at patpat. Dinistribute ang mga lettuce. Isangat ko lang sa mga hindi pa nakakatikim o gusto mag-repeat order ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty dahil available pa rito sa mild at extra variant. Ma-order mo ito kahit nasan ka man sa Pilipinas through your favorite online selling platform, by jar or by reseller pack. Check out na! Tikman natin mabuti this time. Masarap at manamis-namis nga ang pagkaisda. Samgyup. Ayos, syempre, basta lettuce natin. Ang dami na nagrereklamo na ang dami ko na daw nakain sa first bite ko.
Yan, yan, tama na yan, Mara. Nagugutom na kami.
Sige na nga, attack. Kanya-kanya ng pwesto. Maganda naman kahit paano ang pagkaluto ng isda. Busy na lahat ng tao ah. Approve naman sa lahat ang ating pabudel fight.
Ayos, ayos.
Ang sarap ng dilis. Sarap.
Harap!
Akala ko'y bilong-bilo eh. Anong tin?
Good.
Good! Uh, saglit lang, Fiona. Happy bibi.
Yummy!
Yummy! Oh.
Si Jay, halatang nasarapan na. Kalaki na subo. May pagsasalita pa habang puno ang bibig, kainaman.
<laughs> Okay, pa ubos na yung isda. Nabusog ba kayo? Yeah! Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!
Nang uwian, mas marami pang laman ang tricycle ko ah, kaysa sa pick-up ko. Lakas!